Na Cong Ernix ay uh, binaboy agad ng mga ating kababayan. Ah, masakit man <laughs> marinig yung binaboy or uh, uwi na lang hiya na kung sino man yung gumawa ay talagang uh, medyo nakaka- nakakainis lang dahil gumawa yung ating uh, butihing Congressman Ernix Dionisio ng maayos, uh, mapaganda itong uh, Plaza Hernandez. Ngunit uh, yun nga, ito yung nasaksihan natin. Yan, sana makita to at makarating agad kay Cong Ernix para maaksyonan agad tong part na to. Yan, so ito po yung uh, project ng ating sana, ayan oh. Nako po. Ayan, tingnan nyo. So ayan guys, magandang araw sa inyo lahat at welcome back sa ating channel. So meron pa nga tayong next update dito sa Maynila at isa pa rin ito sa project ni Cong Ernix Dionisio dito sa may uh, Tondo. Ayan, at ito yung ano, uh, Plaza Hernandez uh, sa may uh, Santo Niño de Tondo, na kung saan ay ito ay tapos na at uh, hindi lang ito na inaugurate nung time na binuksan kasi uh, yun nga, uh, nasa side siya ni Yorme nung panahon kasi papalapit na yung eleksyon noon, nung part na yon. Kaya yun, di ito na inaugurate. So ito papakita ko sa inyo guys, yung Plaza Hernandez. Ayan. So yan, ito napakaganda nito na project na to na pinagawa ni Cong Ernix. So pero ito hindi ay na ito, hindi lang ito na inaugurate. Ayan, no. Nagkaroon lang to ng konting ano yata. Oh. So wala pang formal ito na ma-turnover sa simbahan. Ayan. So ang ganda tingnan. Ang lakas makaibang bansa nitong part na to. So sana ma ano, uh, mat matunghayan at makita natin yung pag-inaugurate nitong uh, ano, lugar na to. Uh, dahil uh, yun nga, nanalo si Yorme, nanalo din si Cong Ernix. At ayan. So yun nga lang, ang dami na natin problema agad na nakita dito. Ayan. So yung mga ilaw guys ay sira-sira na. Ayan oh.
Nako po. Grabe naman tong mga ano natin, mga kababayan natin dito sa District one. Ay uh, sobra-sobrang mga pasaway. Ayan, tingnan nyo. Wala na agad yung ilaw, sira-sira na. So, ikutin natin, yeah, titingnan natin kung ano pa yung mga nasira dito para ito ay uh, makarating agad sa kay Cong Ernix. Ayan, at syempre para makita na rin ang kinaukulan dito sa simbahan ng Santo Niño de Tondo Parish para ayan, maaksyonan agad. At kung ano yung gagawin, lalagyan ba ng guard dito. Ayan, so ang dami kong nakita ng ano sira guys dito.
Narito si Kristo, ang Kordero ng Diyos. Narito siya mag-aalis ng ating mga kasalanan.
Yung mga ilaw
Mapapalad tayo na tinatawag niya sa kanyang
ay wala. Ayan, kung hindi basag, ayan, wala nang cover.
Hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita ay gagaling.
Yung mga salamin, basag ba, uh, basag at saka ayan, tingnan nyo. Wala nang salamin. Pero yung iba meron. Kung meron man, basag na, ayan, tanggal-tanggal na. No, tingnan nyo, nilagyan pa ng basura, oh. Mga wala rin disiplina talaga, no? Oh, tingnan nyo yan. Ginawa pang bahay. So isa po ito sa naging problema dito sa Plaza Hernandez. Ayan, yung ha, pinaka mismong harapan ng uh, simbahan ay naku po, napakapangit po at napakalungkot po nitong ating uh, nasaksihan dito sa project ni Congressman Ernix Dionisio. Ayan, tingnan nyo. So wala pang isang taon to guys, yung project na to. Kailan lang din to binuksan. Ayan, tabingi-tabingi na. Hindi ko alam maintindihan kasi sa ating mga kababayan kung bakit yung ilaw ay nananahimik naman yan at hindi naman sila inaano, at nilagyan nga ng uh, mga ganito, mga lampshade na to. Ayan, para attractive at maganda tingnan para sa ating mga turista. Ayan. Pero sa totoo guys, napakaganda kasi yung mga bamboo na nilagay nila dito, ayan, buhay na buhay na oh. Ganda na ng ano nila, bamboo na nilagay.
Ayan, mga halaman. So ang ganda, maganda, maganda sana. Napakaganda nito. Ang problema lang, yun nga, ah, marami agad depektibo itong ah, proyektong ito, at hindi ko po binabatikos <laughs> yung ating congressman dahil ah, ito ay isang ah, project na talaga napaka-the best naman talaga dito. So yun nga lang ay yung mga ilaw. At may napapansin pa ako yun dito sa fountain pala guys, no? Ayan, papakita ko sa inyo. Ay butas-butas na. Ayan, oh. So ang dami pang basura. Ang daming basura sa ilalim. Paano yan makaka ano yung tubig? Ang daming basura. Tapos basag-basag na yung pinaka-cover niya, no? Punong-puno ng basura guys, oh. Yung paikot nitong pinaka-fountain niya, kasi ito fountain itong bilog na to eh. Yan. So hindi malalagyan ng ano to, kaya ang daming basura, oh, sa ilalim. So yan, paikot. Basag talaga siya guys lahat, oh, paikot. Yan, sana makita to at makarating agad kay Cong Ernix para ma-actionan agad tong part na to. Yan, so ito po yung uh, project ng ating na uh, Cong Ernix ay uh, binaboy agad ng mga ating kababayan. Uh, masakit man <laughs> marinig yung binaboy or uh, uwi na lang hiya na kung sino man yung gumawa ay talagang uh, medyo nakaka- nakakainis lang dahil gumawa yung ating uh, butihing Congressman Ernix Dionisio ng maayos, uh, mapaganda itong uh, Plaza Hernandez. Ngunit uh, yun nga, ito yung nasaksihan natin na talagang uh, napakasaklap. So sana po makarating ito sa atin na uh, Cong Ernix Dionisio. At ayan, dito sa kinauukulan na rin ng uh, simbahan, alam ko uh, ito turnover or na turnover na ba ito sa Dito sa may simbahan sa Santo Niño de Tondo Parish itong proyektong ito para sila na yung mga laga. Pero sana makarating pa rin kay Cong Ernix bago ito ma-inaugurate na project na to. So yan guys, maraming salamat at uh, na-share ko sa inyo itong uh, project na ito. Talagang uh, maganda kung sa maganda itong proyekto na ito. At ayan, yun na nga lang kaya medyo napasama dahil yun, uh, yung mga ilaw ay months lang. So basag-basag na, yung kung hindi basag-basag nagkabaklasan. So alam ko yung may mga ano kasi dito, mga naglalaro, baka sinabitan yan. So mga bata, mga binatilyo na mga pasaway nga po. So yun, uh, sana di natin alam kung ano, kung paanong desisyon or anong gagawin dito para mawala po yung mga ganyang uh, pangyayari dito sa part na to. Yan, para maging maayos at uh, continue yung kagandahan. So sana yung disiplina, hiling natin sa ating uh, mga kababayan dito sa may District one ng Maynila ay ayusin naman sana yung mga bata, bigyan natin ng konting aral na kung ano yung nakikita nila eh kagaya ng ganito. So wag naman sanang uh, babuyin or sirain. Ayan. Kaya nga po pinapaganda dahil nga po para sa din sa atin, sa kalinisan at kaayusan natin dito sa Maynila. So muli, ayan, maraming salamat. At kung isa man po kayo sa uh, viewers ko na malapit po kay uh, Cong Ernix, ayan, sana iparating niyo ito para ma-actionan din siguro. Kasi sayang po at uh, mabalikan din ito ng uh, contractor, yung kasi itong sa may uh, part ng ano, part ng fountain, ayan, parang hindi naman substandard naman yung ginawa. So sana mabalikan ito at maayos. So thank you guys. At kita-kita po tayo sa ating next update dito sa Maynila. Uh, nasa District one po tayo. At uh, talagang uh, gusto ko kasi mag-share nitong uh, proyekto dahil napabilib po ako ng uh, ating uh, butihing, uh, butihing congressman, uh, Congressman Ernix Dionisio, dahil marami po siyang nagawa. At uh, salamat at na-re-elect po siya ulit uh, para mas marami pa, marami pa siyang magagawa. So yun nga yung kanyang uh, nagawa ito, isa ito dito yung Plaza Hernandez at saka yung bagong Tondo Sports Complex na malapit na matapos at yung bagong Tondo Hall na Ah, eh, isang ilang kimbot na lang yon, patapos na. At saka yung wellness doon sa may ah, Tayuman, ah, Pritil. So abangan nyo yung update ko doon. So hindi ko kasi nasali sa video. Papakita ko na lang sa inyo yon. Ayan. So ayan guys, subscribe, like and share po sa ating ah, vlog dito sa Maynila. At kita-kits po tayo sa ating next vlog. Thank you guys. Bye-bye.